So ayan guys, for today's video, bali maglalagay tayo ngayon ng ng harang dito. So ito yung ano ko, yung panghuli ko na tinanim. Ayan. So lagyan natin ng harang para in, para makita na tanim to. At least pag may ganitong kahoy ay alam na agad na tanim yan. Baka kasi basa-basin eh. Ayan. Kasi ito, yung iba kasi hindi, hindi natin alam, baka kala nila ano to, kahoy lang na ano, na hindi namumunga. So prutas yan, kaya lagyan natin ng harang para masiguro na hindi ito ma ano, maputol kaya maapakan. Ayan, lagyan natin ng harang. Kahit ganito lang na apat ay makita na yan na may ano ito, may tanim. Ayan. Up. Yan. So dapat ganito, apat lang. Apat. Yan. Hmm. Yan, pwede na yan. You know? So at least kahit paano ay alam nila na ano to, pananim. So okay na yan, safe na yan na hindi natin tulad nito, ayan o. Ayan guys, oh. So hindi natin alam kung anong kahoy yan. Katulad sa akin, kung first time ko pa makikita ng ganyan, uh, pwede ko yan maapakan kasi pagkakalam ko lang ay ka lang yan, kahoy lang yan. So yung pala ay prutas, kaya lagyan natin ng harang para aware lahat na tanim yan. Yan, lagyan natin. Ayan.
Mhm. Mhm. Yan. Apat, dapat, apat, dapat, apat. Ayan o. Yan na. So ito naman yung isa. Ayan. Lagyan natin. Mhm. Ayan. Na, kahit paano meron na. Hmm, ayan o.
Hindi ito pa unang sana ati. Samlang gani ang gani ang ati.
Tawa na na, putang
Tawa na na ito. Patago. Tagal-tagal mo ay. Nyor.
Oh.
At ano ito na kaliro buong mano?
Yan na, hindi pa.
Ha?
Hinali na.
Hindi ba? Baka.
So ayan. Okay na. So ayan, lagyan natin ng bakod. Para di ma uh-huh. Di mapakan o ma ayan. Bali. Oh, so yan, alam na alam na nila yan na may tanim yan. Pag ganyan. Oh. So, harap. Tapos, yan. Mm-hmm. Okay. So ayan, yung guyabano. So kami pa ako dito ilagay, lagyan yung ano, mandarin. Mandarin. Mm-hmm. Mm-hmm. Yan. Okay na. So ayan. Ano na guys, yung lagyan. Pili. Ayan.
Mm-hmm. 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 Ayan, okay na. Ayan, okay na yung pili. Lagyan natin na yung pili ng harang para makita rin. Kahit pili yan, uh, kung ano yan, uh, common na yan, na pili. Na alam na alam lahat, pero lagyan natin ulit ng harang. Ayan.